Magluluto tayo ng chicken curry. Umaaso na yung apoy ko. Lagay ko yung sibuyas. Ayan. Chicken curry. Ito na fry ko na. Konti lang yung sahog. Ayan. Tapos, ayan yung gete ko, gete. Ayan. Kasi sobrang sunog na. Parang hindi na ako marunong magluto. Pinas chicken curry. Ayan. Ayan siya. Kasi sobrang init na ng apoy ko. Ayan na siya. Tapos, ito, nilinis ko na rin siya. Lagay ko. Titot! Ay, ay sorry, sorry. Sauce. Konti lang naman kami. Pasensya na kayo, may advertise. Ayan, yung hugasan ko. Tingnan nyo. Ang bilis. Chicken curry ng Pinas. Iwan ko kung anong kinalabasan nito mamaya. I-ano ko lang siya dyan. I-banlag-banlag. Yan. Hinaan ko lang yung apoy ko. Konti lang yung ano. Pasensya na kayo. Ito yung pangtakip. Takip-takip natin. Ayan siya. Konting laga-laga. Kasi ito na ano ko na yan, na fry. Konti lang yung ano kasi mahal pala dito. Tingnan yung saging na natira. Tatlong piraso. Laga. Ito yung galing Saudi na chicken curry. Yan, chicken curry. Tapos yan yung gata ko. Yan. Tapos inom lang ako ng tubig kasi inuhaw na yung tagaluto. Tingnan nyo, may gaturtur doon. May nag-aararo. Ito yung munti kong kitchen. Medyo ang dumi pa. Hindi pa man na ano. Dito ako naglalaba. Yan. O, diba? Umiba na siya ng kulay. Umiba-iba na ng kulay ang aking manok. Hindi na ako marunong magluto. Saudi manok, manok pa din dito. O, kita nyo.
Ano na yan? Konti lang yan na. Yung laga-laga lang. Manood kayo doon ng nag-aararo. Oh, hindi makita. Hindi makita yung nag-aararo. O, di ba? May nilabhan ako. Hindi ko pa na ano. Yan, nakasalang. Dapat ilaga siguro to. Gusto ko siya maano. Ano kaya ilagay ko dito? Wala akong mga ano. Wala akong mga ingredients dito, guys. Hindi pa ako nakapamili. Lagyan ko siguro ng laurel. Grabe naman ang laurel dito. Lagyan ko rin siya ng Maggi. So, Maggi. Wala nang laman. Unti na lang ang Maggi ko. Lagyan ko siya nito. Baka madala yung ano, stapler. Kunin natin. Ayan. Tingnan mo yung laurel nila. Walang paminta. Bwisit. Maluto to. Kulang sa kulang sa panakot ang ano. Wala rin bell pepper. Pasensya na kayo. At hindi pa ako masyado naka, naka pahinga. Kaya kulang-kulang muna sa ano. Kulang-kulang sa ricados ang ating luto. Pero at least may ano siya. May fry na siya na ano, carrots at saka patatas. In fry-fry ko siya konti. Tapos ito yung masarap na curry powder from Saudi Arabia. At saka ito lang ang ginamit ko. Ready na siya. At ako'y nauuhaw. Inom ulit ako ng tubig. Yan lang.
Ayan lang. Yan lang muna. At ito'y ilaga-laga ko pa. Pula-pula na siya. Laga ko muna siya sa konting ano. Wala na siyang mantika. Nagmantika na siya. Lagyan ko muna na konting sabaw-sabaw para masyadong maluto kasi malapit na lang yung ano. Magata pa naman yan mamaya. Yan na muna, mga amigas. Yan. Yan na muna tayo. Mamaya ulit.